So, what's up guys? Welcome back to my channel. So, welcome back to my page. Yan, kung saan ka man nanonood. And then guys, umuwi ako ng Pilipinas noong December. Then makabalik na ako ngayong January. One month ako sa Pinas. And then marami kasi nagchat-chat na ano yung requirements para makauwi ng Pinas. At alam ko naman na available naman yun sa inyo kung nandito kayo sa Hungary. Sasabihin ko sa inyo kung ano yung mga kailangang dokumento na kailangan i-present sa immigration ng Hungary at sa immigration ng Philippines pag-uwi. Then, ang number one, of course, the passport. Kailangan nyo yung passport. Ang number two, resident ID na valid or visa na valid. At number three, kailangan yung pag nasa paglapag nyo ng Pinas, kailangan ng, siyempre, ng e-travel. E-travel, yun online yun. Makikita nyo naman yun. Mas-search nyo naman yun, ang e-travel sa Philippines. Philippines yan. I-google nyo lang. Then mag-register kayo doon kung pupunta kayo doon sa Pinas. At yun ay kailangan yung duration ay before 3 days or before 3 days kailangan nakapag register na kayo sa e-travel. Then pag naka-register na kayo, at bibigyan kayo ng QR code, then present nyo lang doon sa immigration ng Pilipinas pagkalapag nyo ng Pilipinas. Of course, the boarding pass. Kasi bago kayo nag-check-in kayo, then bibigyan kayo ng boarding pass. Ayun, so yun guys, enjoy your trip kung pupunta kayo ng Pilipinas. Alam ko naman available lahat sa inyo, kaya madali lang namang umuwi ng Pilipinas. Kung valid pa yung inyong passport, valid pa yung inyong visa, and then at bili na rin kayo ng ticket papunta ng Pilipinas. So guys, sana nakatulong ito. Thank you for watching. Peace out.